Sa video na ito ay ating pag-uusapan kung ano ang mga benepisyo ng calamansi juice sa ating kalusugan. Ang calamansi, na kilala rin bilang Philippine lime, ay isang maliit, bilog at may berdeng kulay na citrus fruit. Ito ay maaaring ituring na isang superfood dahil sa napakaraming kahanga-hangang benepisyo na naibibigay nito sa ating kalusugan. Kadalasan ay ginagamit ito bilang pampalasa sa mga iba't ibang Filipino cuisine. Karaniwang pinipiga ang calamansi sa mga pagkain tulad ng pansit, palabok, mami, arroz caldo, at lomi. Ginagamit din ito bilang sarsa para sa prito at inihaw na isda, baboy at manok. Bahagi rin ito ng pinakapangunahing sawsawan natin, kasama ng toyo, patis, at bagoong. Ang katas ng calamansi ay isa din na nakakapresko at masustansya na inumin. Bukod sa paggamit nito sa pagluluto, ang calamansi ay puno rin ng maraming benepisyo na mabuti sa ating katawan. Ang maasim na prutas na ito ay mayaman sa vitamin C at ilang mga antioxidants tulad ng limonene, pati na rin ang potassium, vitamin A, at calcium. Ngayon naman ay ating talakayin kung ano nga ba ang mga health benefits ng calamansi sa ating kalusugan. Una, tumutulong sa digestion. Ang calamansi ay kilala bilang isang natural na digestive aid. Ang juice nito ay kilala rin na nakakatulong sa constipation sa pamamagitan ng pagpapataas ng daloy ng bile sa ating katawan. Sa kabila ng mataas na antas ng citric acid nito, ang calamansi ay may kakayahang mapabuti ang panunaw at maiwasan ang pagtatae. Ito ay lumalaban din sa acid reflux, bloating, at gas. Dagdag pa dito, ito ay tumutulong sa pagtunaw ng fats, protina, at carbohydrates. Mayaman din ito sa vitamin C, na siyang tumutulong sa pag-absorb ng iron, at makaiwas sa anemia. Pangalawa, tumutulong sa pagbaba ng timbang. Isa sa mga benepisyo sa kalusugan ng calamansi ay ang pagbabawas ng timbang. Ang calamansi ay mayaman sa vitamin C at iron, na siyang tumutulong sa ating katawan upang mag-absorb ng mga nutrients na ating kailangan. Kung kaya maaaring isama sa dieta ng mga taong gustong magpapayat ang pag-inom ng calamansi juice tuwing umaga. Hindi lamang ito nagpapalakas ng metabolismo, kung hindi, inaalis din nito ang mga lason o toxin sa ating katawan, na siyang nakakatulong sa ating mga organs upang gumana ng maayos. Pangatlo, tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar. Ayon sa pananaliksik, napag-alaman na may blood sugar moderating effect ang pag-inom ng calamansi juice. Nakakatulong ito upang makontrol ang pag-release ng glucose at insulin sa ating bloodstream. Kung kaya ito ay kapaki-pakinabang sa mga may diabetes o sa mga nasa panganib na magkaroon ng ganitong kondisyon.
Pang-apat, nagpapataas ng collagen production. Ang vitamin C ay isang mahalagang elemento sa paggawa ng collagen. Ito ay isang mahalagang compound na kailangan sa paglikha ng tissue, muscle fiber, at cells sa ating katawan. Dahil napapataas ng calamansi ang produksyon ng collagen, ay napipigilan nito ang mga signs ng pagtanda, tulad ng pagkakaroon ng wrinkles. Panglima, nagpapantay ng skin tone, at nagpapaputi ng mga dark spots. Ang calamansi ay isang citrus fruit na maraming benepisyo sa balat. Nakakatulong ito upang magpaputi ng mga dark spots sa mukha, na dulot ng mga pimples at acne scars. Ang katas ng calamansi ay nagpapaganda rin ng balat, dahil ito ay may kakayahang magpaputi kapag ipinahid ito sa balat. Dahil sa mataas na citric acid content na taglay nito, maaaring makatulong ang calamansi sa pagtanggal ng mga dark spots. Kung kaya ang katas ng calamansi ay karaniwang ginagamit bilang isang skin bleaching agent para sa kilikili, siko, at tuhod. Bukod pa dito, ay maaaring gamitin ito bilang isang mahusay na astringent para sa ating mukha. Pang-anim, pinapalakas ang immune system. Ang calamansi ay may mataas na vitamin C content, gayon din ang iba pang nutrients, tulad ng potassium, calcium, at vitamin A. Ito ay nagpapalakas ng immune system ng ating katawan, upang tulungan itong labanan ng iba't ibang klase ng mga sakit. Ito rin ay nagpapasigla ng production ng white blood cells, at nilalabanan ang mga negatibong epekto ng mga free radicals sa ating katawan, dahil sa taglay nitong antioxidants at antibacterial properties. Pang-pito, tumutulong na alisin ang plema. Ang katas ng calamansi ay mayaman sa citric acid, na siyang mahusay na tumutulong sa katawan upang alisin ang plema sa ating respiratory system. Dahil dito ay naiiwasan ang pagkakaroon ng impeksyon sa ating respiratory tract. Nilalabanan din nito ang pagkakaroon ng sipon, trangkaso, at pamamaga ng lalamunan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating immune system. Pang-walo, nagde-detoxify ng katawan. Ang calamansi juice ay kilala na nagpapasigla ng ating pag-ihi, na siyang nilalabas ng ating mga kidneys o bato. Ito ay isang detoxifying agent, na kung saan pinapalakas nito ang functions ng ating liver, kidneys, at gallbladder. Sa ganitong paraan ay natutulungan nitong alisin ang labis na lason o toxins palabas sa ating katawan. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!